Sa sinaunang practice ng Feng Shui, ang pagpili ng tamang isda ay pinaniniwalaang nakapagbibigay ng positibong enerhiya at nagdadala ng kasaganahan sa tahanan o negosyo. Ang pag-aalaga ng isda sa aquarium ay hindi lamang isang dekorasyon, ito rin ay isa sa paraan upang makapaghatid ng swerte, kasaganahan at kaligayahan. Narito ang ilan sa mga pinakamaswerteng uri ng isda ayon sa Feng Shui. Sikat ang carp sa kulturang Tsino at tinuturing na simbolo ng katatagan, kasipagan at kasaganaan. Sinasabing ang karpa ay nagdadala ng lakas sa kabila ng mga pagsubok at sumisimbolo sa kakayahang magtagumpay sa kabila ng mga hamon sa buhay. Sa Feng Shui, ang karpa ay pinaniniwalaang nakatutulong sa pag-unlad at kasiyahan ng isang pamilya o negosyo. Flower Horn Cichlid. Ang flower horn ay may kakaibang anyo at isa sa nakakaaliw na itsura na may bukol sa ulo. Sinasabing ang anyo na ito ay nagpapakita ng swerte at kasaganahan sa kabuhayan. Madalas na inaalagaan ito ng mga negosyante dahil sa paniniwalang nagdadala ito ng masiglang negosyo at personal na kasiyahan. Butterfly Koi. Ang butterfly koi ay may kakaibang haba at elegante na buntot na nagbibigay ng natatanging alindog sa aquarium. Sinasabing nagdadala ito ng positibong enerhiya at kayamanan, lalo na kapag ito ay maayos na inaalagaan. Ang mala butterfly nitong anyo ay kumakatawan sa kagandahan at kasaganahan. Black Moor Fish. Ang Black Moor Fish ay may espesyal na papel sa Feng Shui dahil pinaniniwalaan itong nagdadala ng proteksyon laban sa malas at negatibong enerhiya. Ang kulay nitong itim ay simbolo ng pag-absorb ng negatibong enerhiya at ang pagsasala nito upang mapanatiling ligtas ang kapaligiran. Mainam itong ihalo sa ibang maswerteng isda upang mabalanse ang enerhiya sa aquarium. Goldfish. Ang goldfish ay isang popular na isda na may dalang swerte at kasaganaan. Pinaniniwalaang ang gintong kulay nito ang sumisimbolo sa yaman at kaunlaran. Isa rin itong magandang isda para sa pangmatagalang kasiyahan. Kadalasan, ang goldfish ay inilalagay sa isang wealth bowl o aquarium na may elemento ng feng shui upang mapalakas ang daloy ng enerhiya ng kayamanan.
Koi fish. Ang koi fish ay simbolo ng tibay, determinasyon at tagumpay. Kadalasan, ang koi ay nauugnay sa pag-akyat sa mga pagsubok sa buhay upang makamit ang tagumpay. Pinaniniwalaan din na ang koi ang nagdadala ng kasaganahan sa buhay at nagreresulta sa patuloy na daloy ng kayamanan. Mahalaga ang pagpili ng tamang kulay at bilang ng koi fish sa aquarium upang makuha ang pinakamainam na resulta sa feng shui. Arowana o dragonfish. Ang arowana o dragonfish ay itinuturing na isa sa pinakamaswerteng isda sa feng shui. Ang itsura nito ay may kahalintulad sa makapangyarihang dragon na simbolo ng kayamanan at tagumpay sa negosyo. Ang pag-aalaga ng arowana sa isang aquarium ay sinasabing nagpapalakas ng enerhiya ng yaman na nagdadala ng kasaganaan sa kabuhayan ng mga nagmamay-ari nito. Bukod pa rito, itinuturing din itong maswerte para sa proteksyon laban sa mga negatibong enerhiya. Ayon sa Feng Shui, mahalaga rin ang bilang ng isda sa aquarium upang makuha ang tamang enerhiya. Kadalasan, inirerekomenda ang pagkakaroon ng 8 o 9 na isda sa isang aquarium. Ang 8 ay para sa kasaganaan at ang 9 naman ay para sa katuparan ng buhay. Kung may itim na isda katulad ng black moor sa aquarium, nakatutulong ito upang maging balanse ang daloy ng positibong enerhiya. Ang paglalagay ng mga isdang ito sa tahanan o opisina ay isang magandang paraan upang mapahusay ang enerhiya ng kaligayahan, kasaganaan at positibong pakiramdam sa kapaligiran. Kayo mga katribyu, naniniwala ba kayo sa mga maswerteng isdang ito? At kung meron kayo nito, anong isda ang meron kayo sa bahay? Nais naming marinig ang inyong saloobin sa comment section below.